Dito po ako ngayon sa Andoks. Ayan, bumibili po ako ng lechon baka at saka lechon manok. Ayan. Ayan ang aking service. Ayan. Aking service. Sniper po yan. Sniper. Ayan. Pabili sa akin si Mrs. ng Andok. At titikman po namin yung lechon baka nila sa Andok kung masarap po. Ayan. Ayan. Dito po yan sa bayan ng Muntinlupa. 24 hours pa kayo rito?
Hanggang 2 lang po yung luto namin.
Ah, hanggang 2 lang kayo.
Pero 24 hours kami, may linis na lang kami. Thank you po, ma'am.
Kasi kaninang umaga, dumaan ako rito.
Wala pa. Wala oras yan.
Meron nang nakasalang kaso wala pang luto.
Nag-ano pa lang yun. Prepare pa lang.
Eh, nagpa-reserve ako kanina ng dalawa. Kaso di ko na nabalikan.
Ah.
Sabi ko, di ko naman binayaran eh. Baka ano, akala ko makakabalik ako. Alanganing oras na. Nasa jogging kasi kami kanina. Eh, medyo alanganin, isang oras pa raw bago maluto. Kaya hindi na ako bumalik. Kasi birthday ni Mrs. kanina. Ang birthday ngayon ni Mrs. Kaya, ayun. Nag-jogging po kami kanina. Umaga. Dumaan po ako rito. Eh, 1 hour pa raw. Kaya, yun, hindi ko na nabalikan. Kaya, yun, bumalik ako ngayon. Kasi, kumbaga sa ano, alanganin ang oras namin kanina. Kaya, pansit na lang ang kinain namin kanina sa jogging namin. Pagkatapos ng jogging namin sa aming mga grupo. Ito. Titikman natin ang lechon baka ng Andok. Sinasabi nila eh masarap daw. Malalaman natin mamaya.
Ako'y nag-aantay. Antay po ako. 15 minutes pa raw bago maluto yung lechon nila. Kaya ito. Waiting muna ako. Mrs., happy birthday. I love you. Ayan. Eh, pasensya ka na kung hindi ko nasagot yung tawag mo kanina kasi nagkakantahan kami kanina sa shop. Ayan. Ang usapan kasi namin sa mga ninong ko, pupunta sila ng shop. Eh, ngayon, hindi naman sila nakapunta. Gawa ng isang ninong ko ay bagong bunot. Tapos naman yung isa eh nasa trabaho pa. Medyo ginabi na. Kaya yun. Kasi yung isang ninong ko naman at naging busy sa palengke. Kaya yan. Kaya kami-kami na nag-inuman doon sa shop namin. Tinuloy pa rin namin kahit wala sila. At least eh, naging masaya naman. Okay lang, okay lang. Mga ninong ko, Ninong M at Ninong Bong, okay lang. Naintindihan ko naman kayo. Dahil siyempre may ano naman tayo kanya-kanyang buhay. Kanya-kanyang hanap buhay para sa ating pangkabuhayan. Kaya ito, tinawagan ko na lang yung kumpare ko, si Paring Dennis. Kung kilala nyo naman si Paring Dennis, nakainuman nyo na yun. Ayun ang kainuman ko, nag-video kami dito sa shop. Kasama ko siyempre sila Richard. Hindi na ako nag-live kasi wala, tinamad na ako mag-live. Kaya ngayon ito, nag-live ako rito ngayon sa, ano, nandito ako sa may bayan, sa may Andoks. Ayan. Ayan o, Andoks. Ayan, sa may Andoks. Na-try ko yung lechon baka rito. Sinasabi nila ay masarap daw. Eh, malalaman ko mamaya. Ayan. Misis, pasensya ka na at hindi ko nasasagot yung tawag mo kanina. Gawa ng yung cellphone ko ginagamit sa pang-videoke.
Labas ko lang ngayon at salamat naman at kahit papaano eh, na-celebrate ko yung birthday mo, kasama ko yung kasama ko doon sa shop. Kasi pare Dennis. Ininom namin yung ano, yung lambanog ko ron na natitira at nadagdagan namin ng isang 4 kantos lang. Meron dito, may donut dito. Yeah, may donut dito. Ayan. Bibili rin kaya ako para papasalubong ko na lang sa mga apo ko. Ayan. Madam, magkano ang ano? Ibang pwede papasalubong dyan? Ha? Masarap ba yan? Magkano yung isang ano? Magkano?
Meron kaming 6 pieces na Bavarian, 180.
Ano yung Bavarian? Anong ibig sabihin ng Bavarian?
Bavarian, ito po. Double, triple, chocolate, mocha, vanilla.
6. Magkano yun? 6 pieces.
6, 180 po.
Ano yun? Baga sa ano, sari-sari na yun.
Opo, Bavarian lang po siya.
Ano bang ibig sabihin ng Bavarian?
Assorted.
Ito yun.
Opo, yung flavor, double, ano, chocolate na may vanilla po. Tsaka smoke na may vanilla.
Ilang piraso?
Anim po.
Magkano po yun?
180.
180, 6 na piraso.
May strawberry.
Yung maliliit, yung maliliit.
Meron kaming, ano, 135.
135, ilang pieces? 15 pieces.
15 pieces.
135.
Tapos may 180 kami, 20 pieces, 30 pieces, 270.
Sige, yung 15 pieces, ano yun, halo-halo na yan, yung 15 pieces na.
Assorted. Assorted.
Assorted yan. Sige, bigyan mo na lang ako ng ano, yung 15 pieces. Ayan, 15 pieces, 135. Assorted na yan. Ano yung ano, 6 na piraso, magkano yun?
180 po.
180. Assorted din. Sige na, okay na yan. Pambata na lang tayo. Para sa mga bata na lang, hindi na para sa mga matatanda. Sige, yun na lang. 135, 15 pieces. Ha? Okay. Mr. Donut. Ayan. Bili na rin ako ng pampasalubong sa mga kids ko, mga kids. Mga kids, ayan, mga apo na. Yan, masarap ba yan, ate?
Yan. Para pampasalubong. Hindi ba masisira hanggang bukas yan? Kasi tulog na yung mga kids ko eh. Bukas na siguro nila makakain yan. Hindi naman, hindi naman. Hindi naman masisira. Okay.
Dalawang araw. Pwede pa siyang dalawang araw.
Hanggang dalawang araw. Kunyari bukas, tapos hanggang susunod na araw, pwede pa. Okay, sige.
Pwede lagay niyo po sa ref.
Ilalagay lang sa ref, okay lang. Okay. Sige, sige, sige. Ayan. Ayan po yung mga ano nila. Hanggang anong oras kayo rito?
24 hours po kami. 24 hours.
Ah, 24 oras ka rito? Masipag mo, ah. Ayan, oh. Itong Mr. Donut, since 1955 pa pala yan. Ayan. Para sa kaalaman ng lahat, ang Mr. Donut po ay since 1955 pa yan. So, ibig sabihin, masarap po ang kanilang mga donut, mga product nila. Kaya ibig sabihin, eh, talagang tinatangkilik po ng mga peoples. Okay. Kasi ito, Mr. Donut. Ate, anong pangalan mo?
Mariam Kato po.
Ha?
Mariam Kato.
Ay, mapapanood mo po to sa aking YouTube channel. I-search mo lang ang aking pangalan, makikita mo to. Mapapanood mo to, i-subscribe mo lang. Okay. So, magkano po yan?
135 lang po.
135. Ayan. Ako nga pala si George Lumabao. Search mo lang yung George Lumabao, makikita mo na sa YouTube yun. Subscribe mo lang po yun. Maraming salamat. Yan, ako'y nagba-vlog lang. Salubong sa mga kids. Yan, mga apo. Yan. Mr. Donut since 1955. Yan, ibig sabihin eh, talagang masarap, masarap ang Mr. Donut.
Ano nga pala nga pangalan mo ulit?
Mariam Calo.
Marian?
Mariam Calo.
Ma?
Mariam.
Okay. Thank you. Okay, thank you, ha. Basta tatandaan mo lang yung YouTube channel ko. George Lumabao. Makikita mo yung aking ano sa YouTube channel, ha. Thank you. Subscribe na lang. Bye-bye. Ha?
Kala ko na
Oh, chop mo yan. Okay na? Ayan po. Chop-chop na po yung aking andoks. Ayan po. Number 1 na lechon manok natin, ang andoks ngayon. Matagal na po itong andoks na to. Hindi ko alam kung anong since to. Anong since ba itong andoks na to?
Sir?
Anong since ba to? Anong 19 to?
Ano?
Oh, matagal na to, di ba? Oo, matagal na po to, ano, number 1 po to, andoks. Okay, yung ano ko, yung lechon baka ko, okay na?
Ito na, sir.
Okay.
Ito, baka mawala yung...
Okay, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Ito, mapapanood niyo po sa YouTube ko. Vlogger po ako.
Ano yan, sir?
Pangalan ko po, yung aking YouTube channel, George Lumabao.
George?
George Lumabao. Makikita niyo po ito, makapanood niyo po. Ha? Maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you, thank you very much. Bye-bye. Ito na po yung mga napamili ko. Ayan. Pakilagay lang po dyan. Salamat. Thank you, thank you very much. Bye-bye.